Magandang buhay mga ate at kuya. Ako si Kuya Flor. So yan, nakita niyo yung motor ko. Ayan, nakaparada. At ngayon, ang uh, vlog for the day natin ngayon ay ang pagluluto ng munggo with buto-buto. So, imbes na sa kalan tayo magluto para makatipid, meron man tayong tinatawag dito sa mga Bisaya na DAP-UGAN. So, yan. So, mapapansin nyo, ayan na. Kanina nagpabaga na ako. At sinalang ko na nga ngayon yung buto-buto na ihalo natin sa munggo. So, frozen kasi siya kagabi. Kaya, ayan. Frozen pa rin. Kaya dito tayo magpapakulo para makatipid-tipid kasi maraming kahoy dito kami ngayon. Ayan, kung mapapansin nyo, daming kahoy. Ayan. Ayan mga ate at kuya. So maganda-ganda pa naman yung baga. Ito mabilis talaga to kasi baga maninipis lang siya tsaka ano, tuyong-tuyo talaga. Kaya mabilis siyang makapagpabaga dito. So pag naubos na tong mga to, ayan, ayan, bumaba pa siya. Salang natin yung kasunod na ano, ito, itong mga to. So ayan. Gaya ng sabi ko sa inyo, pag day off ko, ako yung cook. Pagluto natin yung ating pamilya. So, ayan, marami pa dito. Marami pa. Marami pa mga kahoy. Ito yung nasa likod ko, nakikita nyo. Si Bakin pa yan. Yung mga natira sa ginawa ni Missus na ano. Nung nakaraan, gumawa siya ng lamesa, folded table, nakamagong. Pag uwi ko, nasorpresa na lang ako. May yung isang nabili niya na kamagong na table na malaki, medyo masikip dun sa sala namin, kaya ginawa niyang dalawa. Hinati niya sa gitna. Tapos ngayon, nakagawa siya ng dalawang folded table. So, ibang klase yung asawa ko, superwoman talaga. Nakagawa siya ng dalawang folded table na usually talaga ang gumagawa nun mga karpentero o lalaki. Pero siya kahit ano, electrical, sa tubig, lahat all around sa bahay. Kaya mas pagod pa siya talaga kaysa sa ginagawa kong trabaho sa opisina. So, yan, back to munggo, ay buto-buto. Antayin natin tong kumulo, tapos pagkulo, palit tubig uli para mapagpakulo uli ng sa ano na, pang munggo na. Kasi ito mag-ano pa to eh, parang lalabas pa yung pinaka ano pa ng baboy kasi na frozen nga. Kaya antayin natin tong kumulo.
Para makapagpalit ng tubig. So yan mga ate at kuya, medyo naubusan na siya ng kahoy. Kaya salang na uli tayo. Salang na uli tayo. Kaya yung sa mahal ng tangke ng gas ngayon, no? Siguro yung iba dyan talaga nakaka-experience na yung biglang naubusan. So eto kami, talagang may pang-emergency kami kung sakali. Kaya yung tangke namin tumatagal ng dalawa hanggang tatlong buwan yun. Yung eleven kilos na ano. Kami kasi yung ginagamit namin yung eleven kilos eh. So di na ako mag-mention ng brand. Kasi wala pa naman nag-sponsor eh. <laughs> Uh, <laughs> may nangangalabit dito. Hello ka! Hello po mga ate at kuya. Anong pangalan mo?
Ako po si Castel.
Ah, uh, yan si Castel. Yung nakaraan nag-vlog po siya. Yan, nag-vlog yung anak ko. Yan, siya yung nagba-vlog. Di ba nagba-vlog ka po?
Opo.
Oh, hello ka sa kanila mga ate at kuya, sabihin mo. Hello po. Mga <laughs> Ayan yung anak ko.
Ah!
Minsan siya yung may hawak na itong cellphone ko. Kaya nung yung last vlog ko na kung nakita niyo yung nagpapaligo ako ng aso namin, siya may hawak ng cellphone. Akala ko naglalaro kasi minsan naglalaro siya. May games na naka-download dito. O kaya ano, nag-YouTube. Yan, tinitingnan niya yung Frozen. Mahilig siya sa Frozen eh. Anong pangalan ng karakter dun sa Frozen? Sino yun?
Si Elsa.
Oh, oh, alam niya, di ba? Gusto niya yun eh. Kaya yun yung ano niya. Akala ko naglalaro yun pala. Nagbablog na. Tapos bigla na na siya nagsalita. Eh, hello guys, ako si Kuya Flor. <laughs> Sabi ko, hindi ikaw si Kuya Flor. Ikaw si...
Castel.
Uh, siya si Baby Castel namin. Ilan taon ka na nga, be?
Four.
Oh, very good siya. Four pa lang daw siya. Tapos marunong na siya mag video-video kay daddy niya. Kaya yun, yun.
Lux, this.
Eh, yun yung banding namin ni baby pag nandito si daddy. Na, di ba, be?
Pa.
Yung banding na ano yan, nag, nag, nagba-vlog tayo, no?
Opo. Opo. Hello guys, welcome to my vlog.
Oh.
Pa.
<laughs> Ano?
Nililikot nila.
Ah, yung, ayan si Lax. Hello ka din, Lax. Hello. <laughs> Ayan, nahiya yung aso namin. Yan si Lax yung pinapaliguan ko. Tapos si baby yung nag, ano, video. Yan, yun. Ang galing sumayaw yan si baby. Parang sample nga be sayaw mo, be. Oo, oo, oo. <laughs> Ah, galing yung anak ko eh. Napakatalino at bibo-bibo. Ayan siya.
Huh?
Natutulong daw siya si mama niya. Galing siya doon kay mama niya. Tinutulungan mo ba si mama doon sa loob?
I'm gonna play. Yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah. <laughs> Payayaya pa.
Kamay.
So, yan siya. Yan sa mga sa TikTok ko guys, mga ate at kuya. Yan, mapapanood nyo siya doon. Minsan sumasayaw siya, kumakanta.
Wala. Hindi ako naiya.
Ayun, kaya ano, ha? Ang sabi mo?
Hindi ako naiya. Sabi ko.
Ah, hindi daw pala siya nahihiya.
Tinitingnan ko lang.
Hmm.
Tinitingnan ko lang yung sticker mo.
Ah, tumitingin ka sa sticker ko? Yung ako si Kuya Flor? Okay, mapapalitan natin yun. May bago na sticker si Daddy. Nagpagawa na ako eh.
Grabe naman.
So, so yan guys, mga ate at kuya, patuloy pa rin yung paglalagay natin ng gatong para mas mapabilis siyang kumulo.
Tingnan mo.
So, yan, dito kami ni baby, nagbabantay kami. Kasi, bakit tayo merong ano, munggo tsaka handa? Anong meron?
Kasi kumakain tayo.
Hindi, anong meron ngayon? Sinong may birthday?
Si Paul.
Oh, narinig niyo, si Paul daw, si kuya niya. Birthday kasi ni kuya niya ngayon. Kaya, ayun guys, mga ate at kuya. Ah, uh, syempre, kung napanood nyo to at nagustuhan nyo yung aming pagbablog ni Baby, anong pangalan?
Baby Castle.
Ah, ni Baby Caskel na mini vlogger, eh, huwag niyo pong kalimutang i-share, like, tsaka follow yung aming munting pagbablog. Nagsisimula pa lang si Kuya Flor, siguro almost pang magto two K na tayo. Magto two K na tayo sa ano sa ating uh, sa ating mga followers. Kaya more followers to come, tsaka syempre ito lang muna yung ating pagbablog-vlog, yung buhay natin sa araw-araw kasama yung ating pamilya. Yan yung mga cute na anak na baby vlogger. So yan, pag minsan makikita nyo kasama siya, mag-vlog yan.
Tawag ka.
So yan, tawag na siya ni mama niya. Kaya hanggang sa muli guys, uh, ingat po ang lahat. God bless. Magandang umaga sa inyo. Muli ako si Kuya Flor. Follow my page and uh, ang pinakaabangan po doon, alam nyo na. Yung dahil uh, isa po ako sa moto vlogger din, ibig sabihin rider. Inaabangan sa akin yung pagsakay po ni Idol Bubbles Ivana Alawi. So yan po. At sana nga po makarating po sa kanya yung karatula ko na yan po, bawal ang umangkas, si Ivana lang ang pwede. Kaya sana guys may share nyo rin tong uh, munting vlog ko at uh, palarin din po tayo na maging kilala sa pagbablog. So yun muna pa para sa ngayon at uh, marami pong salamat. Ingat po tayong lahat mga ate at kuya. Bye bye!
Papa!